May project nga tayo ngayong araw mga master. Magkakabit tayo ng bubong at sanepa para sa bahay. Hindi nga natin natapos yung project natin noon kaya tayo din yung gagawa. Ito nga pala yung yero na ikakabit natin. Bali twenty feet yan. Dito naman sa kabila fourteen feet. Bali gagawin nga natin yung sanepa bago natin ikabit yung bubong. Ito na nga tayo mga master. Binubuhat na nga natin yung mga materyales na nakatambak noon pa. Kaya tayo din yung gumawa, kaya tayo din yung tatapos. Ito nga pala yung ating ginawa mga master bago natin ikabit. Kailangan pinturahan natin yan ng primer para hindi kalawangin. Ito na nga yung two by six C purlins dito sa gilid natin ikakabit. Pagkakabitan niya ng sanepa ng bahay. Solo flight nga tayo ngayon mga master, kaya naman tayo lang yung gagawa at dahan-dahan natin iaakyat para di tayo mahirapan. Ali ganito nga yung diskarte na ginawa ko mga master. Inakyat ko muna yung materyales at ikakabit ko lang. Ang style pala ng bubong na kinabit natin noon ay streamline, yung solar type na bubong para maalwan tignan at maporma. Bali dinahandaan ko ngayon kabit ito mga master dahil napakadelikado kasi konting mali mo lang dyan mahuhulog na yung two by six na C-purlins na pagkakabitan natin ng side flashing. Bali ganyan lang mga master, hindi na tayo gumamit ng welding dito, rivets lang okay na. Dito nga pala mga master, kinakabit ko na yung two by six na C-purlins. Pagkakabitan natin yan ng side flashing. Mapurma din kasi mga master pag may ganyan. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, yung kapal niyan ay one point five para sulit talaga.
Sa pagkakabit talaga ng bubong mga master, ito yung pinakamahirap dito sa mga sanepa, lalong lalo na kung mag-isa ka at wala kang kasama. Pero kaya naman, kailangan talaga sigurado at dahan-dahan para hindi tayo mahulog. Okay lang sana mga master kung mahulog tayo sa tamang tao. Joke lang. Diniribits ko na pala dyan at binubutasan ko muna at gamit yung drill at niribits ko na para nakapix na at hindi gumalaw. Ito pala yung ginawa natin sa rivets dito sa kantuhan ng sanepa. Bali dalawa, tagdadalawa yan para hindi na gumalaw at nakapix na. Ganito lang yung pwede natin gawin mga master kung wala na tayong welding rod na gagamitin. Rivets na, okay na. So ito na nga tayo mga master, tataas na natin, naakyat na natin yung long span na kakabit natin. Bali mahaba-haba rin yan, twenty feet kasi yan haba niyan mga master. Buti na lang mga master, yung project natin malapit sa bundok. Kahit mainit, hindi tayo basta-basta pagpapawisan kasi mahangin dito mga master. Ito na nga, tinatanggal na natin yung tali para ilalatag na natin yung yerong kakabit natin. Madali na lang itong gawin mga master kasi lalatag mo na lang at lagyan mo ng screw para yung gumalaw yung mga yero na kakabit natin. Yan nga mga master yung ginagawa ko, lilalag, pinapantay ko na lang sa mga yero at ipipix ko na yan gamit yung screw para sigurado na at hindi na gumalaw.
Yung rate pala namin dito mga master, yung mga around na skilled worker, kahit anong skilled
Mo. five hundred a day, libre pagkain at merienda. Sa inyong lugar mga master, magkano yung rate nyo?
Okay na rin yung ganito mga master kaysa sa mabakante tayo. May pagkukuhanan tayo ngayon ng pangkain ng ating pamilya. So ito na nga master, kinakabit na natin yung screw, screw ng bubong para hindi na gumalaw at tangayin ng hangin. Ito nga lang yung step by step na ginawa natin.
So ito na nga mga master, naikabit na natin yung sanepa at bubong. Ganito pala yung style na bubong ng ginawa natin, streamline, maalwan gawin at matipid sa mga materyales. At ito naman yung sanepa na kinabit natin, pagkakabitan niyan natin side flashing.